Dismayado po ang CBCP sa sitwasyon ng land reform ngayon sa bansa. Magtatapos na kasi sa Hulyo ng 2014 ang pagpapatupad ng CARPER o Comprehensive Agrarian Reform Program with Extension and Reforms. Pero marami pa rin daw lupa ang hindi na ipamamahagi sa mga magsasaka. At para linawin po ang isyong yan, makakausap po natin live mula sa Tondo si Father Edu Gariguez, ang Executive Secretary ng CBCP National Secretariat for Social Action o CBCP NASA. Magandang umaga po, Father. Live po kayo sa Kape at Balita.
Magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay.
Oh, Father, una po sa lahat, ano po ba yung mga pangako ng DAR na hindi nila natutupad pa hanggang sa ngayon?
Ang mga targets po actually ay sinet ng DAR para maging accomplishment nila sa taong 2012. Pero ang pagtingin natin sa bahagi ng simbahan at pagsusuri din ng mga obispo ay mukhang kulang at ang tawag nga natin ay nag-underperform ang DAR sa kanilang pag-deliver ng mga lupa na makocover para sakupin ng land reform. Kaya nga ang panawagan ng mga obispo ay talagang i-revamp ang DAR bureaucracy dahil kahit na rin ang mismong kagawaran ang siya nagiging hadlang, kagaya halimbawa ng mga administrative order na na-issue, na imbes na makapagpabilis at tinutukoy ko yung Administrative Order 7 and 9 na matagal na rin naming hinihiling na i-revise para mas mapadali, ay higit na nagiging balakid sa pagpapatupad ng reforma agraryo.
Alright, Father, bago po natin ituloy ang ating pag-uusap, ano, kasama din po natin live dito sa studio naman si Agrarian Reform Secretary Virgilio de los Reyes. Magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga po, Father. Magandang umaga, Susan, Maris.
Secretary, yung CARPER ay pagpapatibay po sa Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP, ano po? Ano po ba ang pagkakaiba nitong dalawa?
Unang-una, itong RA 9700 na ipinasa noong 2009 ay nagbigay ng mahigpit na palugit ng 5 taon. Kung mapapansin natin, yung lumang batas, RA 6657, sinabing 10 taon, tapos ang na-extend noong 1998, na ang in-extend lamang ay yung funding. Kaya noong 2008, ang napaniwalaan ng karamihan tao ay kung hindi ito i-extend, ito ay mag-e-expire noong 2008. Pero sa katotohanan, ang mag-e-expire nung panahon na yon ay yung lamang automatic appropriation, yung lipat ng pondo mula sa PCGG papunta sa CARP. Bagamat ganon, ang RA 9700 ay nagtakda rin ng mga ilang alituntunin kung saan tinutukoy nila kung papaano ba ang pag-acquire ng lupa. At may mga ilang provision dito na medyo nagdagdag ng mga steps o hakbang upang ito ay ma-acquire. Pero ang maliwanag sa RA 9700 na sinasabi ay hanggang 2014.
Okay, sa ilalim po ng CARPER, gaano po kalaking lupa ang kailangang maipamahagi?
Well, nung 2009, nung matapos maipasa yung CARPER, ang datos ng DAR na nilalabas ay 1,034,000 hectares. Pero meron lang akong konting paglilinaw dito, no? Itong 2014 deadline ng CARPER ay maliwanag ang sinasabi na kung merong bukas na kaso by June 30, 2014, itong mga kasong ito ay pwedeng ituloy. At kaya ang ginagawa natin, ang sinasabi natin ay, bagamat nakatakda yung 2014, hindi ibig sabihin na 2014 titigil ang relo at hindi na pwede mag-acquire ng lupa. Kaya ang sinabi ng ating Pangulo nung SONA nung nakaraang taon ay tatapusin niya ang pamamahagi ng lupa sa ilalim ng CARPER by 2016.
At gano'n na po karami o gano'n kalawak na lupa na po ang naipamahagi natin sa ngayon?
Well, mula noong 2010 hanggang itong Disyembre 2012, kasi ang bilang natin ay calendar year, hindi naman yung June to June, ay humigit kumulang na 300,000 hectares mula dun sa 1,034,000. Pero ang dapat natin tandaan dito sa 1,034,000, itong 1,034,000 ay hindi absolute number. Bakit hindi absolute number? Sapagkat pagka pinadalhan natin ang notice of coverage ang isang may-ari ng lupa, meron siya mga pwedeng sabihin kung bakit hindi dapat makover yon. Isa yon. So ito ay parang gumagalaw pero wala tayong magawa rito sapagkat kung titingnan natin yung datos na nakaraan, hindi naman maliwanag yung ating notice of coverage.
Oo.
Pangalawa, minsan mayroong mga lupain na wala daw sa database ng DAR at dito tumutulong ang mga NGOs, POs, pati simbahan para i-identify nila kung alin ba yung mga lupain na wala sa database ng DAR. Kaya minsan nadadagdagan din ang ating numero ng dami ng lupa na dapat natin i-cover.
Father Gariguez, maaari po ba kayong sumagot dun sa sinabi ni Secretary?
Sa bahagi po ng pagsukat ng accomplishment, medyo nalilito lang kami at ito nga yung mahalagang linawin. Kasi pag binago mo yung definition kung ano ang kahulugan ng accomplishment ng mga lupang naipamahagi, ang ginagawa kasi ngayon ng DAR ay isinasama sa bilang ng accomplishment na nila yung land covered by CLOA registered sa LRA. Pero sa bahagi naman namin, ang talagang sukatan ng tunay na pamamahagi ng lupa ay yung actual distribution. At sa bilang nga namin sa aming datos, sa 2012 na aming nakita, yung land acquisition distribution ay umaabot lang sa humigit kumulang 53,000 hectares at 29% doon ay lamang ang nanggaling sa private land. Kaya nga, yung sinasabi naming underperformance at maliit na bahagi ng lupa ang naipapamahagi. At inaamin din naman ito ng DAR, may isinet silang target na hindi natutupad. Pero binabati rin natin si Secretary sa <laughs> pinamahagi sa Bondoc Peninsula. Actually, bahagi yan ng mga magsasaka na tinutulungan din namin. Pero sa kabuuan, hindi pa rin ganon kalaki at kaganda ang accomplishment talaga.
Father, ano po yung mga karagdagang hakbang na ginagawa niyo po para talagang ma-expedite po, mapabilis pa itong pag-distribute ng mga lupa?
Kaya nga malaki ang iniaasa namin sa DAR at yun nga yung naging dahilan kung bakit humiling na i-revamp ang DAR bureaucracy. Kasi kung ito mismo sa opisina ng DAR bumabara, ay kahit anong gawin pagsisikap ng bahagi ng simbahan at bahagi ng mga magsasaka, ay ang liit ng aming pwedeng gawin. Samantalang kung talaga ang DAR ay nagpupursige, nagsusumikap, ginagawa ang talagang pinapadali ang pamamaraan ng implementasyon, malaki ang pwede pang magawa. Kaya yun yung kahilingan sa mahal na Pangulo na hinihiling naming aksyonan sa lalong madaling panahon.
Isa naman po ang malinaw, Father, ano, at sinasabi rin po ni Secretary na kahit na umabot na po ng 2014 ay hanggat hindi natatapos yung mga kaso pa ay maaari pa magpatuloy. Pero Secretary, hingan lang po namin kayo ng tugon kaya Father, at medyo malayo-layo po yung 300,000 na hectares na naipamahagi na as compared to the 1 million na plus hectares na kailangang ipamahagi. Ano po ang sagot niyo po dyan?
Unang-una, dapat natin liwanagin na yung sinasabi natin balanse, kaya minsan wala doon, sapagkat minsan yung mismong civil society groups natin at mga partner stakeholders ay nagsasabi na ito ay dapat malagay sapagkat yung database na meron tayo noong 2009, 2008 ay kulang. Pangalawa, I think when people say that we're underperforming, ang nawawala sa talakayan na ito ay pag underperform, ibig sabihin hinahambing mo doon sa ibang panahon. At ang kailangan natin mailiwanag na mapakita ay, nung unang panahon, ang karamihan ng ina-acquire ng DAR ay government-owned land at saka voluntary land transfer. Ibig sabihin, mas madaling pamahagi. Ang natitira sa DAR ngayon ay private land na may titulo. Kaya may ibang mga proseso at ang nakita nga natin nung pumasok tayo sa departamento ng 2010, kailangan natin baguhin ang sistema na nangyayari sa loob ng DAR. Ngayon sinasabi nila, ako'y mabagal, mabagal daw ang departamento. Pero ang dapat masabi rito, una, yung balanse ay kailangan liwanagin. Sapagkat tinasabi, 1,034,300,000 na na-acquire, meron pa natitira. Pero sa aming pagkatala, dito sa natitirang balanse na ito, kasi ang bilang ng DAR, hindi sinasama yung retention.
Okay.
Ibig sabihin, gross yun.
Okay.
Doon sa lupaing natitira, na mga 800 to 900,000, marami natatanggal doon sapagkat may retention area. Yung iba, may mga lupain tayo doon sa lahat ng na-survey natin ng 1 to 3A. Ibig sabihin, yung lahat ng lupain na may lawak ng 10 hectares pataas. Humigit kumulang ng 150 mil or, yeah, tama, 130,000 ang may problematic. 182,000 hectares ang problematic. Ano ibig sabihin ng problematic? May titulo o kaya nawawala yung titulo. Kung may titulo man siya, wala yung technical description. Ngayon, ang lahat halos ang natira dito sa natutirang panahon natin ay puro private land na may titulo na kailangan bayaran, kailangan alamin kung sino may-ari, hindi kasing dali ng unang panahon. Kaya pagka sinabing underperform, ibig sabihin may pinaghahambingan ka. At ang punto ko, yung pinaghahambingan dati ay hindi angkop.
Pangalawa, yung deadline na kinakatakot na 2014 ay hindi rin angkop na gamitin na yun ang pamantayan. Kaya pag nilatag natin yung natitira, makikita natin na hanggang 2016, kayang-kaya natin tapusin ng 2016 yung CARP kung maayos natin yung mga sistema. Kanina may sinabi si Father tungkol doon sa AO7 at AO9. Yung AO7 at AO9 na to, ito yung AO na sinasabi na pagka may question yung whether i-cover mo yung lupa o hindi, tatapusin lahat ng proseso short of paying. Bakit natin ginagawa to? Sapagkat sinisigurado natin na kung yung lupa na kino-cover mo, malaman na hindi pala dapat i-cover, walang nasasayang pera ang gobyerno. Pero tuloy-tuloy lahat ng proseso right before issuance of title. So hindi ito nagpapabagal. Kasi hindi naman ibig sabihin na porket may kaso for exemption or exclusion, tigil na tayo. Tuloy-tuloy tayo hanggang makarating sa land bank. Pag natapos yung kaso, saka natin ilalabas.
Alright. Alright, malinaw po yan. Father, huling mensahe niyo po.
Alam naman po namin na pwede ipagpatuloy pagkatapos ng 2014, pero mas mahina ang bureaucracia na mangyayari. Kung ngayon pa lang na nandirito ang DAR at hindi magawa yan, lalo't higit na yan pagka dumating ang 2014. Pangalawa ay bago tayo mawala sa mga statistics, ang mga magsasaka mismo sa kanilang maraming mga karaingan na nagsasabi na ang DAR ang mismong problema. Kaya siguro dapat harapin talaga kung ano yung totoong problema at ito ay hinihiling namin sa Pangulo na bigyan talaga ng solusyon.
Alright, malinaw po ang inyong mga mensahe. Maraming salamat po, Father Edu Gariguez at Agrarian Reform Secretary Virgilio de los Reyes. Magandang umaga po sa inyo.